CT base.
Gago na doon yung bomba web ah.
City base. Kaya,
400 IQ hex.
Putik, ito na naman tayo.
nandun siya sa ano, yung nasa dilim.
Anong dilim?
Rinig ka dyan.
Anong madilim yan?
Web, web. Yung nasa katabi ng dingding.
Yung hall, yung hall, hall.
Diyan, yan, dyan. Sa kung transparent yan dyan. Ding, ang bato.
Sure, wala. Baka nasa church eh. Di ba?
Di alam, di alam.
Check mo na lang. Ayan, dyan sa kanan, yan, dyan, kanina.
Copy.
Yun, oh.
Yun oh. Plant mo lang, plant mo lang.
Yan yung pinakabulok sa kanila kanina, web.
Gago, kakasimula pa lang eh.
Yan yung pinakabulok sa kanila. Eh, nakita mo na siya, ah.
Oo.
Yun, may pira tayo. Kanan mo.
Ayun oh.
Sige lang.
Bumabulag yung sarili.
Pinagkagagawa mo.
Gago.
Hindi siya nabulag, oh.
Ikaw nabulag.
Paano ko nagulat?